Guys, wala naman ako nakitang masama doon sa mga vlogger na sunod ng sunod dito kay Diwata. Dahil alam naman natin, guys, na sobrang sikat si Diwata ngayon. Kaya kita nyo naman, sobrang daming vlogger yung laging nakaabang sa kanya, laging nakabuntot kay Diwata. So, wag na natin problemahin yon dahil si Diwata nga hindi nga pinaproblema yan, tayo pa kaya. At saka maganda naman yan, guys, for marketing para kay Diwata, para mas makilala pa si Diwata, para mas makilala pa talaga yung produkto ni Diwata. Kasi guys, dahil din sa mga vlogger na yan, dahil din sa mga nagko-content na yan kay Diwata, mas nakikilala si Diwata. Kaya kita nyo ha, kahit saan pumunta si Diwata, nakikilala. Kasi nga, kalat na po yung video ni Diwata. Sobrang dami pong vlogger yung nagko-content sa kanya. So, malaking tulong din yon para ma-establish lalo si Diwata. Di ba? Kasi kung iisang vlog lang talaga yung nakikita natin, eh, siguro hindi magbo-boom ng ganyan yung pangalan ni Diwata at hindi makikilala si Diwata sa iba't ibang parte ng Pilipinas, di ba? Dahil alam naman natin, guys, ngayon kahit wala na sigurong, iilan na lang siguro yung hindi nakakakilala kay Diwata, di ba? Sobrang dami na pong nakakilala. Dahil din dito yan sa mga vlogger na sunod ng sunod dito kay Diwata. At saka give and take lang din naman yan. Nakakatulong sila kay Diwata for marketing, di ba? Mas nakikilala si Diwata. At syempre, si Diwata nakakatulong din sa kanila dahil sa kanilang mga vlog, kumikita sila. So, yun lang, yun guys. At saka yung iba naman, nagre-regalo naman kay Diwata. So, walang problema doon guys para sa akin. So, ganun naman talaga yung kalakaran, di ba? Vlog, content, yan, tulungan, di ba? So, sana wag nating masamain, di ba? Kasi kaya nga vlogger eh. Kung ano yung trending, dun sila. At syempre, para may kitain din. Di ba? So, hayaan na lang natin guys na i-enjoy nila kung anong tinatamasa nila ngayon. Dahil ako'y naniniwala na hindi naman panghabang buhay na nakabuntot talaga sila kay Diwata. So, darating din yung time na maglalaylo yan, yan, gagawa ng sariling mga content, yan. So, ngayon, hayaan na lang muna natin sila guys, na i-enjoy nila kung ano yung nararanasan nila ngayon kay Diwata, di ba? So, at saka pinaghihirapan naman nila guys. Siguro sobrang hindi naman madali yung buntot ka ng buntot kay Diwata tapos bibidyohan mo, bawat lakad ni Diwata susundan mo. So, hindi naman siguro madali yung mga ganong gawain. So, intindihin na lang natin, di ba? So, siyempre nangangailangan din yung tao, di ba? At yung iba guys, ano na lang talaga, kumbaga, tinatanggal na yung hiya para lang makapag-vlog. Yan. Yung iba nga, parang pilit na pilit, pero pinipilit na lang talaga na makapag-content. Dahil alam nila guys na kapag nandun si Diwata sa vlog nila, automatic yan. Kung hindi man million views, 100,000 views yan mga boss.